Gusto mang maiwasan ng mga store owners sa Kidapawan City na hindi gumamit ng plastic ay mahirap itong gawin, lalo na sa mga bilihing basa tulad ng karne. Batay sa mga tindero at tinderang nakapanayam ng Radyo Bida na kanya-kanya sila ng diskarte tulad ng pinagkakasya sa mga plastic bag ang mga pinamili ng mga customer imbis na gumamit ng maraming plastic bag. Nagbebenta din sila ng mga eco bags at hinihikayat ang mga suki nilang gamitin itong muli sa susunod nilang pamimili upang maiwasang gumamit ng maraming plastic. May mga nagpahayag naman na kahit anong gawin nilang paraan para maiwasan ang polusyon sa plastic, kung tuloy naman ang pagdami ng mga factory o pabrika na nagdudulot ng kasiraan sa kapaligiran ay nakakadagdag pa rin ito sa carbon footprint.
Dili pwede dili magamit og plastic kay para na bugat imuhang paliton niya, isulod nimo na og kanang supot. Wala eh, maglisod kay na nimo dalaon para na malit ka og isda pila ka kilo. Asa naman na ibutang?
Okay ra pod nga dili na magamit og mga silupin kay parang iwas pod magbara sa baha.
Depende kasi sa tao yan eh. Kung ititigil nila ang pabrika ng paggawa ng silupin, hindi yan mawawala hanggat hindi nawawala ang pabrika ng mga silupin.
Ang Plastic Free July ay isang taunang kampanya na naghihikayat sa mga tao na bawasan ang mga single-use na plastic sa buong buwan ng Hulyo. Nagsimula ang inisyatiba bilang isang simpleng hamon at naging isang pandaigdigang kilusan na nanghihikayat ng higit isang daang milyong kalahok mula sa isang daan at siyam na pung mga bansa. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.